Una sa ating The Better News ngayong araw, on the spot na na-hire sa trabaho ang halos anim na libong mga Pinoy applicants sa nagdaang Labor Day job fairs sa iba't ibang lugar sa Pilipinas. Ang mga detalye pa sa balitang yan, tutukan sa report na ito. Na-hire on the spot ang halos anim na libong aplikante na dumalo sa Labor Day job fairs sa iba't ibang lugar sa bansa. Ayon kay Department of Em- Ayon kay Department of Labor and Employment o DOLE Secretary Bienvenido Laguesma, ang halos anim na libo na nagkaroon ng agarang trabaho ay mula sa thirty-seven thousand na mga aplikante na lumahok sa job fairs na inorganisa ng kanilang ahensya. Kabilang sa mga trabahong ito ay production operators, production workers, cashiers, service crew, baggers, guro, housekeeping workers, store clerk at sales associate. Samantala, twelve thousand three hundred job seekers naman ang nakinabang sa One-Stop Shop Documentary Service ng N B I, S S S, PhilHealth, Bureau of Immigration, P S A, Pag-ibig, P N P at D O H. Muling magsasagawa ng job fairs ang Department of Labor and Employment sa Hunyo twelve bilang selebrasyon naman ng Independence Day. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.